Good day mga kadama, panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo. Pero bago po yan, shout out po muna kay Summer Boy Holland, Kabarat Vlog, Melinda Punay at syempre kay Super Bawang. So shout out po sa inyong lahat, maraming salamat po sa suporta. So ngayong araw po ay magre-repotting tayo ng mga halaman natin kasi masyado nang crowded sila. So ililipat natin sila sa ibang pot.
Yan, igre-repot natin yan ngayon.
So magiging plantito muna tayo for a day.
Kasi mga
Yan, crowded na yung ating snake plant kaya kailangan na natin ilipat sa medyo mas malaki-laking pot.
crowded na.
Yan, buhusan muna natin ng tubig kasi matigas yung lupa. Mahirap hugutin. Ayan na, nailipat na natin siya sa mas malaking pot. So ang gagawin natin, tatalian natin siya para mas tayong-tayo talaga, para masanay siya. Kasi maganda tingnan talaga kung tayong-tayo lahat. At syempre, kailangan yung sipat at kilatis para makita natin kung pantay ba, yung hindi ba nakahilig, kung pantay yung ating pagkakalagay sa pot ng snake plant. Kaya iniikot-ikot muna natin, tinitingnan kung tabingi ba or okay na.
Yon mga kadama, magandang pang-indoor talaga yung snake plant. So sa mga gilid-gilid ilalagay, magandang tingnan siya sa bahay. Kung maganda din yung bahay. <laughs> Pero sa amin kasi hindi pa maganda yung bahay namin kaya sa labas lang muna siya. Ayan, okay na ang ating snake plant. Atin nang i-rehab para tayong-tayo yung kanyang mga dahon. So ito pa yung ibang klaseng snake plant namin. So yan naman, moonshine ang tawag. Kailangan na rin i-rehab. So i-repot kasi masyado ng crowded. Ayan, i-repot na natin ang ating alocasia kasi masyado ng crowded, marami na siyang mga babies. Siyempre, ang ating alocasia negra, i-repot din natin kasi meron siyang baby at saka lumalabas na yung kanyang katawan sa lupa. Napakarami talagang halaman dito sa amin hanggang sa likod. Kaso nga lang kulang kami sa mga pots kaya hindi mailipat. So kung saan-saan na lang inilalagay.
Walang mga pot.
Ito ay anak din ng Alocasia Negra. So iriripat din natin para makaluwag-luwag sila kasi masyado silang crowded. Ayan, so mukhang makakahinga na siya ng maluwag dyan. So ito naman yung kanyang mga babies at yung isa na nasa kanyang tabi kanina, ilalagay din natin sa ibang pot para makaluwag siya o makahinga siya ng maluwag. Hirap talaga magtagalog. <laughs> Oops, tabi muna tayo kasi may dadaan. So scouting month pala ngayon ng ating mga estudyante dito sa ating paaralan sa isla.
Dapat mahusay, gwapo.
Ayan si Baby Love Love, oh, nagpapa-cute sa camera. Oh.
Hoy, kamo liwat. <laughs> Ano kamo nga kuan, team?
Ayan, balik trabaho ulit kasi wala na yung parade. So ito naman, ayusin natin yung ating butterfly na flower. So iriripat natin kasi hindi na siya healthy sa kanyang mga kinaroroonan. Hanggang dito na lang mga kadama. Thank you for watching po. At syempre, huwag nating kakalimutan at laging tatandaan na live to inspire, not to impress. Bye-bye! Keep safe po tayong lahat. God bless!